Julia Barretto pinalayas ng kanyang ina na si Marjorie Barretto. Pinalayas umano ni Marjorie Barretto ang anak niyang si Julia Barretto sa kanilang bahay. Nangyari ito matapos ang matinding pagtatalo ng mag-ina. Ayon sa ulat, nagugat ang away sa pagkampi ni Julia sa ama niyang si Dennis Padilla. Hindi raw nagustuhan ni Marjorie ang paninindigan ng anak. Umiiyak na umalis si Julia sa kanilang tahanan. Pansamantala raw siyang tumuloy sa bahay ng kaibigan. Ilang kapitbahay ang nakasaksi sa tensyon ng mag-ina. Tumanggi si Marjorie na magbigay ng pahayag sa media. Si Julia naman ay nananatiling tahimik sa issue. Patuloy ang pag-aabang ng publiko sa susunod na kaganapan.